Guys, may bago tayong manok. Ayan o, Tagalog. Gagawin natin ganador ito sa ating inahin. Oh, mainit ngayon guys. Tama-tama. Ready na yung warriors natin. Ready na ba kayo mga warriors? Ready na sila guys. Pakawalan na natin yung warriors natin. Oh, mga warriors, position. Ready to position, warriors? Are you ready? Position. Okay, one, two, three, go! Nagkumahos! Ano guys, yung mga jet fighter natin sa bubong na. Ayun, nakatago. Madilim. Ayun. Mga jet fighter, hingal na hingal. Galing ronda. Ayun. Ito yung isa. Oh. Si Alwina. Pasilip si Alwina. Hingal, hingal na hingal si Agilawin. Hingal na hingal pa sila. Sama si Hapon, hingal na hingal. Oh. Bababayin ko muna at papakainin.
Yun, pumasok na si Hapon. Yun. Patuka na tayo guys ng ating mga jet fighter. Yan. Yung isang kalawang na yun, yung Borga. Pinahiram sa atin ni K R yun. Galing kay Taba. Ay, yung mga grizzle natin. Si Hapon, si Agilawin, si Alvina. Yan, tsaka may bago tayong blacktail, yung puti. Na may itim sa buntot, blacktail. Bagong ibon natin. Yan, si the B one at B two. Ang bagong young bird din yan, no? Natuka na. Ayun. Tsaka yung isa, may ina-, inakay tayo, may dilaw pa sa ulo. Oh. Ayun, oh. Yan. May dilaw pa sa ulo. Ano kaya maganda yung pangalan dyan? Okay, saka na natin pangalanan niya pag malaki na. Ayan. Tutuka muna sila. Kain-kain sila, oh. Masisiba, matatakaw ang ating mga jet fighter. Madami na ulit tayong jet fighter sa ating vlog na. Ayan, tamang tuka muna sila. Ating mga flyers. Yung kapatid ni Puti, oh, gusto nang tumuka. Oh. Oh. Gusto nang pasubo. Si Puti, kapatid ni Puti. Oh. Nalimlim na si ten K. Na si Kidlat, natuka. Natuka din mga dat, yung dalawang breeders. May itlog na yan eh. Yan ang itlog nila. Yung mga itlog. Tingnan natin kung ano magiging kulay ng mga lalabas sa itlog nila. Uh, mga marako oh. Ano bet? Black velvet. Tingnan natin anong lalabas na kulay dyan.
Ayun guys, oh, good morning. Uh, ngayon ay Linggo. Ayun, nagpatuka na tayo. Ang ating mga jet fighter. Uh, malalakas na sila tumuka. Ayun. Mga bago natin jet fighter. Marami na ulit tayong jet fighter dito sa ating loop. Dami na ulit mga jet fighter. Lakas tumuka, oh. Pinalitan na natin patuka. Uh, ubos na yung ating mais. Integra naman. Pinatuka natin ngayon. Medyo maraming lahok na pula. Bibili uli ako ng concentrate para panama lang yung lahok niya. Tsaka pellets. Ayan. Lakas tumuka. Mga ibon natin. Dami na uli nila. Mamaya magpaparonda tayo. Pinatuka lang muna natin silang konti. Kasi Alwina. Oh. Alwina. Kasi Agilawin. Agilawin. Si Hapon. Yun, lumipad pa si Hapon, no? Kulay blue ang singsing ni Hapon. Ah, si B one at B two, magkapatid, magkamukha, oh. Yan, oh. Blue bar. Red and yellow ang kanilang ring. Yan yung ating, ano, grizzle. Yeah. Ay, mamaya na lang, papaliparin natin sila mamaya pagkatapos nila kumain. Yan. Pinatuka na rin natin yung ating mga manok. Yan, hinahaway pa ng isang inahin. Paparamihin natin yan. Hindi ko pa nakukuha yung tandang ko kay Dagol. May tandang pa ako kay Dagol eh. Hindi pa nakukuha, bibigay sa akin. Oo, talagang nangangagaw yung isa. May tahid na yung inahin eh. Ayan. Mantuka. Ay, may nakadapo pa dito. Mataas yan, oh. Mataas, pababa yan eh. Pababa, mataas ang pesto ko. Dito tayo, lop ko.
Ayan guys, uh, naglinis tayo ng loob. Ah, malinis na. Nalisan natin. Maganda malinis ang loob natin. Sa mga breeders area. Flyers. Ay, mamaya na lang guys.
N A
Huli ng isda ang tagak.
O N E
Ayan. Mga hunt ng isda oh. Yung guys, nanguhuli ng isda ang tagak guys oh. Uga pa na era oh. Umuga yan era. Ayun oh.
N
Nanguhuli ng isda siya sa tabing ilog oh.
A L Huli.
Ayun. Ang galing manghuli oh.
Ano ka? Eh, eh ka.
Ang galing manghuli ng tagak.
Taga?
Hmm.
Ito ko.
Ilipat siya doon sa kabila.
Ha?
Hmm.
Hmm.
Yun. Oh. Oh, kain lang kain ng isda eh oh. Hmm.
Ni, tatapakan.
Mga maliliit na isda lang inuhuli.
Di, tatapakan. Tatapakan yan.
Mga isdang ilog oh. Oh, mga hunt siya. Hunter pala yan, hunter.
Ha?
Oh, hunter yung tagak oh. Ang hunt ng ano, mga isda. Yan guys. Bago tayo manok. Tagalog. Lagyan natin ganador doon sa ating inahin para dumami ano. Para magkasimilya yung mga itlog nila. Ayan. Tagalog yan, si Palong. Papangalan natin dyan si Palong. Ayan. Papatukain na rin natin yung mga flyers natin. Breeders, napatuka ko na yung mga breeders. Papatukain natin yung ating flyers. Ito. Yan. Dami na yan. Hmm. Maya na lang. Yan guys, ginawa ko si Palong ng hapunan, oh. Nakahapon na si Palong. Era! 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 Tawa muna, tawa! Huwag ka niya.
Ya.
Yan, si Hapon. Ay, si ano, si Palong. Yan. Ginawa natin ang hapunan si Palong. Ayos. Inalimlim ako dong inahin eh. Sira na nga lang ang kulungan ko. Dati pa yan. Matagal na ng kulungan kong yan. Ginawa ng paitlogan. Yan, nalimlim. Isa natin inahin. Hmm, nakahapon na si Palong guys. Okay, ayos na yan. Si Palong. Yan guys, ah, pinataka ko na yung mga ano natin, jet fighter. Oh. Ah, si Kalawang, tinanggal ko yung tali sa paa. Pilay kasi yan nung isang araw. Yung kalawang na pula. Tinanggal ko yung tali para hindi na siya mapilay. Malakas tumuka. Hindi na tayo nakapagparonda at nakatulog ako. Puyat sa trabaho. Bukas na lang ng umaga paparonda. Kaya yaman natin sila dyan kumain guys. Ayan. Tatakaw nila. Pati Y B. Lakas na kumain, no? Oh, mga Y B natin ay pagsabayan na. Oh, iinom sila ng tubig guys. Oh. Kailangan ng tubig. Ayan. Lalakas na nila kumain. Yung blacktail, oh. Ay pag-agawan pa yung Y B. Y B na blacktail, oh. Lakas tumuka. Okay na yan. Mga ganado. Okay. Kaya kain lang ng kain, oh. Oh, okay, sige. Mamaya na lang. Update na lang tayo. So guys, good morning. Ngayon ay ano, Lunes ng umaga. Ayan, nagpatuka na tayo ng mga manok. Si Palong, tsaka inahin natin, oh. Yung kanyang sisiw. Flyers, napatuka na rin natin yung flyers. Ito yung mga flyers. Patuka ko na sila. Mga breeders, flyers. Ayan, flyers, napatuka na. Patuka natin mga flyers. Mga breeders, pinatuka ko na rin. Sa mga manok natin. Ayan. Mamaya paparondahin ko yung maga. Ngayong maga. Tapos sila kumain. Paronda tayo. Yung blacktail, oh, lakas na nila kumain.
Yan. Okay, shoutout muna tayo. Shoutout nga pala kay Sir Greg Villanueva. Uh, Sir Titan Lop T V, shoutout sa'yo. Uh, Batilaran Lop, shoutout sa'yo. Uh, Fast and Fury T V, shoutout sa'yo. Yan. Uh, Randall Bautista, shoutout sa'yo. J. Roa, shoutout sa'yo. Uh, dun sa kay Itlog, shoutout sa'yo. Sa asawa ni Pem. Yan, shoutout. Tsaka Dub Nation T V, shoutout sa'yo. Yan, supportahan natin yan, ano. Tsaka si Katuka T V Official, shoutout sa'yo. Yan. Okay, yung iba eh, ano, shoutout ko ulit mamaya. Ano, nalimutan ko kasi yung mga pangalan. Okay, sige guys, ah, ano, kung nagustuhan nyo ating video, ah, please, ano na lang, share. Subscribe na rin po tayo. Ah, click nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod pa po natin mga video. Okay, ah, God bless po. Ah, keep safe. Thank you.